Gateway, ayun. Angat ko muna. Morning po. Wait lang po ah. Ma'am, nasa vlog kayo, ma'am. Okay lang. Nasa vlog kayo. Sige, ma'am. Hello. Hello, hello. Wait lang po. Ano ma'am, Popoys MotovlogTV. Yun, unang booking ko kayo, ma'am. Salamat po, ma'am. Kasi sa yung book nyo napunta sa akin. <laughs> Yan. Good morning. Papasok pa lang kayo, ma'am, no?
Opo. Tagal na pag-ibig ng pansin ko eh.
Ha. Lumikot ako dun eh. Kala ko nandun kayo sa Pearl Drive. Pero siguro yun yung landmark nyo palagi pag nagbubook, ma'am, na.
Oo, yun nga po.
Ay! Ano, ma'am, anong trabaho niyo dyan sa ano, dito sa...
Ano, sales consultant.
Ah, okay. Yun, no? Basta mga consultant talaga. <laughs> Yan. Ano, ma'am, matagal na kayo dyan, ma'am?
Matagal na din.
Ano yun, ma'am? Lagi rin kayo nagjo-joyride o minsan lang pag ano?
Pag malilate na.
Ah, ano oras papasok mo, ma'am?
9:20 po yung ano namin.
Ah, sige. Ano, 9:30 nandun na tayo. <laughs> Late, late na, hindi.
Okay lang.
Ah, yan. So, yan, magandang umaga sa lahat kay ma'am. And kakabalik ko lang ulit kay Joyride kasi may trabaho rin tayo eh. Hindi na tayo masyado na sideline. Eh, sakto, day off natin. Kaya, na Joyride tayo ngayong araw na to. Sarap din talaga mag Joyride pag linggo, no? Hindi mo siya, hindi.
Kaya walang traffic.
Oh, yan. Ano yan, ma'am? Single pa o married na? May anak na po?
Meron na.
Ah, ilan na, ma'am, ang chikiting?
Dalawa.
Ah, nice. Mga ano, ilang taon na, ma'am, yung dalawang chikiting ninyo ni mister?
Ano na, 11, tapos 9.
Ah, malalaki na, no?
Wala.
Yan, shout out kay sir, ha. Alagaan mo si ma'am palagi. <laughs> Para pumangatlo pa. <laughs> Ano trabaho, ma'am, ni mister?
Ano siya eh, sa mall ng Guadalupe.
Ah, mall din.
Oo, sa mall.
Security.
Oo, civilian. Oo, civilian guard.
Yun. Shout out kay sir. Bali mamaya papasok niya.
Panggabi kasi siya eh.
Ah, okay.
Pauwi pa lang.
Magkaiba, ma'am, kayo ng oras pero ano, saang araw kayo nagkakatagpo ni mister ng ano?
Ano, sumasabay na lang siya sa day off ko.
Ah, okay. Dalawa day off ninyo, ma'am.
Apo, dalawa.
Ayos. Buti sakto sa day off ninyong dalawa, ma'am, no?
Kaya nga eh.
Ayun. Ilang taon na kayo, ma'am?
Kami, Eh,
Kasama na yung mag-girlfriend boyfriend doon or ah, okay.
oo, kasama na.
Ilang taon kayo, ma'am, bago nagpakasal?
Ay, wala pa.
Ah, hindi pa.
Hindi pa.
Okay. Pero planning na rin.
Opo.
Oo. Pero bago kayo nagkasama, ilang taon muna kayo mag boyfriend girlfriend ni mister?
Ano? Hindi pa kami nagsama eh.
Ah,
Nagpunta lang siya sa bahay.
okay. Hindi pa talaga kayo yung ano. Eh, paano yung sa bata?
Ah, ang ano ko kuya, iba kasi.
Ah, okay. Ah, okay lang yan.
Kaya nga eh.
Basta nagmamahalan. Importante, di ba, ma'am?
Tama.
Ma'am?
Matagal na po kayo nag-vlog?
Mga 2021, June 2021, yan. Enjoy, enjoy lang tayo sa vlogging. Eh, masarap din kasi mag-vlog ng ganito minsan dahil may nakakwentuhan mo yung mga pasahero, ganun, yung mga kwento nila.
Nakakaliw.
Oo.
Paraan ko bigyan, nagkamali ako ng sakay. Kasi may kumapit sa akin. Akala ko siya, hindi ko rin kasi rinig na. Hindi pa.
Iba yung nasakyan mo. <laughs>
Oo. Kawawa naman si kuya na po. Na-cancel ko na siya nung nandun na ako sa trabaho. Kawawa ano eh.
Eh, ganun talaga minsan, hindi natin maiwasan din yung may mga magkakamali. Pero susunod na lang.
Kaya nga kay kuya.
Oo, double check. <laughs> Eh,
Akala ko kasi siya na, kasi kumakaway na sa akin.
<laughs> hindi, ganun kasi minsan sa amin kay Joyride eh, pag nag-aantay kami sa labas, kahit ano, ma'am, kayo na po. Ah, Ma'am Ina, mga ganun. Eh,
Oo. Nagmamadali ako, lumapit tuloy ako agad.
oo. Okay lang yan, ma'am. Pero binayaran nyo pa rin yung rider.
Yung nasakyan ko po.
Ah, ah.
Oo. Pero mababa lang siningil mo sa akin.
Ah.
Alam niya naman siguro na ako sa nila.
Ah.
Tapos pinakita ko sa kanya yung cellphone ko, kuya, ikaw ba ito? Ganyan. Oo daw.
Yung pala iba.
Oo, iba.
Ah, next time na lang, ma'am, pag ano,
Kaya nga eh.
napunta ka sa maling tao.
Kaya nga eh.
<laughs> Hugot ba yun? <laughs> Alright. Ma'am, eto, gusto ko lang tanungin, ano yung mabibigay mo na ano, ma'am, na advice din sa mga tao na gustong magtagal sa work at gustong makahanap ng maayos na trabaho?
Ano lang, yun lang yung ano, yung sa trabaho, hindi yung kanila, tapos makisama ng maayos, ganyan. Sumunod ang mga anong gawain.
Mm. Yung mga rules.
Oo, huwag magiging pasaway.
Kasi ayun.
Attitude.
Ayun, galing kay ma'am ha.
Yung mga yun. <laughs> Eh, hindi rin madali yung 8 years, ma'am, dahil hirap nga naman kasi makahanap ng trabaho ngayon na talagang swak sa swak ka.
Totoo. Tama.
So maraming pwedeng applyan, pero pagdating mo sa trabaho, syempre nasa sayo na rin yun kung paano mo i-handle yun, paano ka tatagal. Yan. So, ang dami ko na sinabi. <laughs> Okay. So, yun, 15 minutes, andun na tayo sa drop-off location. Biyahe muna kami na, ma'am. Alrighty, let's go. Okay. Ganun-ganun lang, nandito na tayo sa Eastwood. Yan. Ano? Thank you po. Bibigyan natin si ma'am ng ano, ng sticker. 259 lang. Oh. Wait lang po. Yun. Sige, ma'am. Thank you po. Ma'am, thank you, ma'am, ah. Ito, ma'am, pa-thank you ko dahil nag-book kayo kay Joyride tapos napunta kayo sa akin. Ito, sticker ko. Pwede niyo po akong i-follow, ma'am. Maraming salamat po and have a nice day po. Bye po. Yan. So, ayan. So, complete booking na natin. 40, 50, 60, 20, 30, 40. Okay. Yan. So, maraming salamat kay ma'am. At unang booking natin, mga kapopoy. And it's good to be back kay Joyride. Alrighty. So, maraming salamat ulit kay ma'am. And waiting tayo sa ating second booking. Let's go.